Good day guys! Welcome back sa ating farm. Ayan, nandito na naman tayo kasi Sabado na naman. So ngayon medyo may konti activities tayo, no? Magtatanim tayo ng durian, rambutan, saka yung mga naiwang tacunan dwarf na apat. I think apat o tatlo na lang. Saka may dalawa rin pala tayong mangosteen na pwede nating itatanim. Okay. So andito na tayo ngayon sa slope area. Yan. So nagsisimula na silang magtanim. Okay, tingnan nyo muna ang ating coconut. Yan. So nagsimula na tayong magtanim last last week dito. Nag-start tayo magtanim ng durian. So nasa I think ten na puno to. sampung puno ang itatanim natin. Ang nakatanim na ng I think tatlo. So ito papunta doon sa baba dito sa may kanal. Parang sapa siya pero kanal lang to. Sa ngayon may tubig kasi ilang araw nang umuulan. Yan. So magtatanim naman tayo ng coco mamaya doon sa kabila. Sa kabila ng kanal na to. Doon. Yan. So may nakatanim na dyan na ilan. Dadagdagan lang natin. Medyo malawak pa yung area na dyan. Makakadagdag pa tayo. So isipin pa natin kung anong dadagdagan natin dyan. But hindi na natin i-clear talaga kasi medyo risk siya for landslide pag tatanggalin lahat ng puno. So yun na nga. More on that later. Dito muna tayo sa uh, sa ating tinatanim na durian. Yan. So ito yung ilan sa, o ito na lang yung naiwan na seedlings. So I think nasa pito yan. Yung dalawa doon naman sa kabila natin itatanim. But ito na nga yung first puno natin na yung this day. Yan. So nilalagyan lang natin sa baba ng konting complete fertilizer, at least parang paupo lang siya. Pang booster lang sa roots niya. Yan. So yung previous na tinanim natin doon, okay naman yung condition niya sa ngayon. Hopefully magtutuloy-tuloy. Yan. So naglilinis-linis lang din tayo while on the go. Kasi medyo parating umuulan dito, mabilis tumubo yung mga damo. Mabilis maging mataas. Yan. So dito may makikita mo yung konting overview ng farm natin. Yan. So ito yung kalamansian natin ito, yung malinis yan. Nasa mga one hundred plus na puno yan ang tinanim dyan.
Ito may ilan na saging, ilang saging na dito. So dadagdagan pa to. I think doon paakyat. Ewan ko pa, tingnan pa natin kung anong plano. But yun na nga, ito may kiat-kiat tayo dito. So nasa apat o tatlong puno ng kiat-kiat to dito. Apat kasi namatay yung isa. So ito na nga. Yan. Nag-recover na siya. So ito na nga yung problema minsan, yung nangingitim. Ayan. Dahil yan sa ants, black ants. So ang cure dyan pala or ang remedyo, lalagyan ng uh, petroleum jelly dito sa baba para hindi makaakyat yung ants. Ayan. Simple remedyo but effective. Accordingly sa YouTube. Yan. So yan lang naman ano natin. Ito, mas maganda, mas maganda tong puno na to. Na kiat-kiat. So I think nasa mga eight months na siguro to dito. Medyo ano lang siya, no? Mabagal lang yung paglaki. Hindi ko alam kung kapag alaga ba natin o ano. Yan, ito. Malalaki na yung coconut natin dito. Yan, so hindi lang siya masyadong kita but straight yan papunta doon. Na yung coconut paakyat hanggang doon. So kung nakita niyo yung previous videos natin kung kailan nagtanim tayo. So mamaya, susubukan natin umakyat doon para makita ninyo. Doon sa taas. Yan, dyan, papunta dyan. Layo pa yan dyan. Kaya?
Otro niya zebra. Benji. Tama, tama. On, beda.
Mas lanay. Masa direkta. Di mas eh.
Yung grande gani.
Mas klabos. Igual ba, igual na coco ta sa kita.
Karga Karga try sa ulit tayo kami tayo.
Bonito ba? Andang klasang gusto vida. Sakto bruto.
<laughs>
Oh, sakate.
Yan, so nilagyan natin ng konting eh! Out. Nilagyan natin ng konting complete fertilizer. Is parang paupo lang.
Kula Baguio, amo bonito ka to. Grande grande ka racimo yung kita.
Second na puno dan. Okay, so yan lang. Continue lang natin ang pagtatanim. Hanggang maubos yun, din yung rambutan na naman. I think yung rambutan dun sa kabila. Para kitang-kita dun pag mamunga. So yan. Para sabihin nila nasa Japan tayo. Parang may cherry blossom <laughs> na namumula. Yan. Okay, so babalik tayo mamaya pag nagtanim na tayo ng rambutan. Ayan, so yan. So final durian seedling in rambutan naman. Yan, so final two na rambutan. Yan, natanim na yung isa at isa na lang ang naiwan. Yan, sa taas. So nakahilera to. Cuánto bilog tataki pang? Pang? Cuánto bilog sa akia kalo? Rambutan na riba? Cuatro. So bale apat yung rambutan dito. So hopefully next time makabili tayo ulit ng seedling, makadagdag pa.
Ka-entrance ni ba kay Aya te.
Dito papunta dun sa taas.
Mira si mga rambutan ta Floria ya.
And dito. Siguro mga sampu.
Balik mira.
So imagine niyo lahat namunga na, pulang-pula. Doon tayo nakaupo sa kabila.
Tao.
Titingin dito. <laughs> Yan. So mga vision natin na hopefully mag matutupad.
Ati ko lang no.
Yan. So ito naman dito, punong-puno na to ng coconut. Yan. So ito tacunan dwarf yan. Same doon sa baba. Yan. Punta doon sa dulo. Paakyat. Ewan ko lang kung nakikita nyo.
Hindi kalau koko tak kira kalau bau ji.
Yan.
Ayo.
Puro yan tacunan dwarf.
Dia baik kalau
Ay, kanya lang.
So yun na. Ang ginagawa na lang natin dito is intercropping. So yung lima naman, ah, tayong tatlo na naiwan, na takunan dyan natin sa kabila itatanim. Yan. Kasi sanggot ah. Ayan. Isa. Dalawa. So pa-square to andun sa kabila. Bale apat lahat.
Yata ka, ako to tata.
<laughs> High blood.
Halo, yata ka, de cuando lang.
Ayan. So akyat tayo dun. Sa taas.
Ano?
Para makita nyo ang area. Okay, so yan yung tatlong naiwan na takunan. Na itatanim nga natin doon sa kabila. Yan. So akyat muna ako saglit. Para ipakita ko lang yung general view sa area natin. Okay, so hanggang doon pa to sa dulo. Basta makita nyo malinis, sa atin pa yan. And a little more pa. So yan, sa atin pa din yan sa kabila. But hindi na, na talaga natin yan lilinisin ng sobra. Kasi nga, yan ang tumutulong na humawak sa lupa para hindi mag-landslide. So, wala pa namang landslide dito na nangyari recently, probably nineteen hundreds pa.
So, yun na, iniiwasan lang natin. Preventive measures. Yan. So, ito yung overview ng lupa natin. So, ito. Nakatanim na to lahat. Papunta doon. So, kung ganyan yung tignan, parang wala lang. Parang walang nakatanim. But, kung lalapitan nyo talaga, example ito. Yan. Yan, takunan. Sa baba. Kaya dito, meron yan. Papunta sa kanal. Meron yan dyan. Yun, isa. So, ito, isipin pa natin anong intercropping dito. Yan, papunta doon. So, dito natin planong maglagay ng maliit na view deck. Hopefully in the future. Alam nyo, pag plano lang, marami tayong plano. Ang kulang lang ay pera at budget. Pera, oras. Yan. Hopefully, bibigyan pa tayo ng blessings ng lupa na to para matupad natin lahat ng pangarap natin dito. Yan. So, kung dito, parang overlooking siya. So, makikita nyo yung buong property. So, papunta pa ito dun sa baba. Yan. Slowly but surely lang tayo. Ito, nilagyan natin ng konting upuan para para pag gustong umupo-upo, mag-relax-relax, pwede dito. Yan. Medyo mahangin. Presko tong area na to. Kasi mataas na siya, tapos may puno pa ng marang. Yan. So itong marang natin, maraming bunga din to kaso masyadong mura. Hindi na tayo nag-harvest. May aakyat lang dito, magbabayad kahit ilang piso. Yan, basta sila naakyat, bibigyan na natin. Yan kasi ang problema pag masyadong maraming bunga sa market. Yung ibang mga klase ng prutas, medyo napag-iiwanan. O yan. Ganyan lang yung property natin. Slowly but surely. Lahat to noon, masukal. Hindi mo to mapapasok nang hindi ka natatakot ngayon. Masad, malinis na. Just one year. In just one year. So yan. You won't appreciate this place unless you come here. Kaya makikita nyo talaga yung area. Proceed tayo dun sa kabila. Kung saan itatanim natin yung tatlong takunan na iwan. So dito tayo sa kabilang pikas. Yan, puputulin natin to para papasok yung araw, sinag ng araw. Yan, so dito, andun tayo kanina sa kabila. Yan, dyan.
Ngayon, nandito na tayo. So ito na nga yung mga ilan sa natanim natin dito. Kita nyo naman kahit nasa lilim. Pero ang ganda ng tubo. Green na green. Uh, timber! Panakoko no ay? Booby traps.
Tamaro. Raja, oh, no kan para se bira oleh kenal kan.
Oh, kunal hook.
Nasi simentali. Siguro.
Ito na kalilitang kitangke. Yan, tapos na yung final na seedling. Okay, so yung dalawang mangosteen na lang natatanim natin doon naman sa baba. Yan, then we're done. Maaga pa. Yan. Mag eleven pa lang. Tapos na tayo. Natapos na ang pagtanim ng ating mangosteen. Yan, di ko na na-video, no? Kasi medyo nag-busy-busy tayo. Eh, ginawa. So ito, isa. Kaya nakahilera lang to papunta dun. Yan. So last time to medyo mataas yung mga damo. Ngayon, nung nilinis na, yan, nakita na, nasurpresa kami. Magaganda na pala yung tubo ng mga takunan natin dito. Yan. Isa din yan sa rason ba't ako nag-document talaga ng farm natin kasi syempre, kung darating yung panahon na matataas na sila lahat and mariremember natin or makikita natin yung time na medyo maliit pa sila. So, yan. Ano, very healthy. So ito, yung rambutan na akala namin ay mamatay na, mamamatay. Yun, tumubo ulit ang may tumubo ulit na mga bagong dahon and mas maganda pa yung <laughs> tumubo. So okay to siya kasi yung grafted niya is andito sa taas. Yan, yung graft niya. Yan, yan. Tumubo yung bagong dahon is dito pa rin sa taas. Meaning buhay na buhay talaga siya. So dito, yan, dalawang mangosteen. Yan. Isa. So kung makikita nyo linya to. Yan, rambutan. Then doon naman sa dulo is mangosteen ulit. So, papunta to dito. Then straight dito. Alternate sila. Alternate na intercropping sa coconut. Yan, so dito. So rambutan. Then Isa pang mangosteen. Yan. So meron pa to. Doon pa sa dulo. <laughs> Hindi ko lang alam kung makikita nyo. Basta andyan. So bali nakalinya to na apat na mangosteen and apat na rambutan. So, parang apat na rambutan din. So one, two. Yan, papunta doon. So ito naman ang other side view ng kabilang side ng property natin. So pag dito nyo titingnan. So ito na yung end ng property natin. Dito na yung tarpaulin na may nakalagay na no trespassing. So ganito lang to. Slowly but surely lang tayo nagtatanim. May mga area pa tayong makakalagay o makakatanim pa. But yun lang, medyo ano na tayo sa naubusan na tayo ng seedling. Okay. Yan. So noon to dito, masukal talaga to. Walang ang tataas ng mga puno. So nilinis natin. Yan, tumutubo na yung carabao grass. This is in the span of one year. One years, exactly this September. Ito na siya. Actually, less than a year pa itong dito sa taas kasi nauna tayong maglinis dun sa baba. Yan. So ito naman yung latest na seedlings natin ng kalamansi na ready na siguro to for out. So next week, isa-separate natin to, ilayo-layo natin para tatama yung araw at makakondisyon talaga sila bago natin ibenta para sure na sure na mabubuhay. And I think hayaan ko munang mamunga siya para at least kung ibebenta natin may bunga. Para maniwala yung buyers natin na namumunga na talaga sila kahit maliit. Okay. Yeah, so yun lang po siguro no for this video. Yeah, so thank you so much for watching. Please like this video if you like it and subscribe if you haven't yet. Again, this is Mark Bucoy or Ñor Toño. Bye-bye.